Okay my friend, um, sa nagtatanong about sa magkano ang na-invest or napuhunan sa pagtatayo ng isang repair shop. Simula tayo dito sa screwdriver. Set na to, six pieces is two thousand five hundred ko to nabili.
Pwede na!
Medyo mahal lang to dahil mas magandang mahal or heavy duty yung mga binibili namin para iwas lost thread screw.
Hindi totoo yan.
So yung iba kasing local ay madalas makapagpa-lost thread, so nag nagko-concede siya ng another trabaho kapag na lost thread yung screw.
Sige nga, subukan mo.
So sunod naman tayo dito ngayon sa soldering iron. Um, dalawang piraso to at yun nga, um, may, may dahilan kung bakit dalawa to.
Bahala ka sa buhay mo.
At ang each nito is seven thousand five hundred. At pag napundi yung tip mo is one thousand eight hundred.
Solohin mo yan.
Napapalitan to, nababasted yung mga tip nito. Then, itong power supply is five thousand pesos ko nabili to sa Shopee pa. Sumugal lang ako. Di ko alam kung scam yun eh. Kaya
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
kasi that time na wala pa talaga totally dito tong five digit. Although meron na lumalabas pero napakadalang talaga. So nabili ko to ng five thousand pesos.
Bola lang yan.
Kauna-unahan kong power supply na long way ten ampere, thirty volts. Nabili ko to ng three thousand five hundred. So ito na rin yung ginagamit ko pang voltage inject sa mga shorted. So makikita nyo naman, mas madalas ko to gamitin. Ito ginagamit ko lang to kapag sa C P U or mga low current na talaga para mas accurate yung reading ng isang ampere. So sumunod naman guys, my friend, Quick two thousand eight, nabili ko to ng four thousand five hundred. Soldering hot air to. Um, ginagamit ang soldering hot air sa mga I C kadalasan.
Pwede na!
Kadalasan ito ginagamit sa mga jumper. So magkaiba po sila. four thousand five hundred ko nabili to. Then ito uh, is, is twelve five ko to nakuha itong isa. Soldering hot air din to. Ito eleven five. Mas maganda to sa mga big I C mga mga friend kung ganito yung mga bibili nyo or may balak kayong magtayo ng mga repair shop nyo. Maganda to sa mga big I C.
Solohin mo yan.
Pero kung low budget pa lang at nagsisimula, pwede kayo mag-start sa Quick two thousand eight. Kasama na rin mga nozzle yan mga friend pag bumili kayo.
Sige nga, subukan mo.
Sumunod, itong microscope, nakuha ko to ng twelve thousand five hundred. Pero ngayon, medyo mura na to. Nasa mga worth of ten thousand na lang siguro to. Marami nang lumabas talagang bagong brand or saka ano, mga limited na ano ngayon. Mga limited na microscope ngayon na mas magaganda pa. So nakuha natin to ng twelve thousand five hundred. Then itong holder niya, boom stand, is nakuha ko po to ng ten thousand pesos.
Hindi totoo yan.
Yun pa lang, napakamahal na. Then sa tester, ito yung pinakamurang tester ngayon. Kung talagang seryoso ka sa pagre-repair, is Fluke. Nabili ko to ng two thousand five hundred. Ngayon yata hanggang ngayon, ano, two five pa rin siya. Hindi yata nagma-markdown to dahil napaka-quality talaga ng tester na to. two thousand five hundred ko nabili to. Siyempre, sumunod itong boot cable. So, mga sa nine hundred ko lang nabili yan. Gamit na gamit yan sa mga ating power supply. So, dako naman tayo dito sa ating mga ibang tools. Ito, nabili ko to, pang-angat to ng L C D. Holder na rin pag nagre-reglass ka. Nabili ko to ng two thousand pesos. Kapit na kapit dito yung isang unit. Then, sumunod, kailangan pag nagre-rebuild ka ng battery, nagpapalit ka, kailangan mo ng battery health. Ito yung kailangan gamitin din. So, nabili ko to ng mga two five, two three, ganon. Tapos, itong pang-copy ng True Tone ay Copy Plus. So, supported na ito is hanggang twelve Pro Max yata. Nabili ko to ng five thousand five hundred or five thousand sarado. Hindi ko na maalala, basta mga ganun to. Then, itong tester kit, dalawa. Yung tester kit, ginagamit po yan sa mga logic board para hindi basta-basta mabugbog yung unit nyo. Hindi hinang ng hinang lang basta. Natatry muna bago i-fix talaga. So, nabili ko to five five, tapos ito five thousand. Then, sumunod ito yung mga programmer ko, P thirteen, saka J C seven, P seven. So, ito yung ginagamit namin kapag nagna-non-program or nag-up, nag-upgrade ng storage. Itong dalawa. Ito kasi ay pang six S to seven plus lang. At ito hanggang eight to thirteen Pro Max. And ang price na ito is fourteen five hundred. Nabili ko to fourteen five hundred at ito twelve thousand. Nabili ko to ng twelve thousand. So yung dalawa pa lang maabot na ng almost ano, twenty-six five hundred.
Uh, pang-program pa lang po yan, eh. Wala pa po dyan yung... Siyempre, kaila, pag magpo-program ka, pag bubunot ka ng N A N D, kailangan mo talaga yung mga soldering iron na yan. Soldering hot air, scoop, siyempre hindi mo, hindi mawawala yan. Kaya lahat na nandito ay kailangan. So, ito pang separate ng sandwich board kapag, kasi ang sandwich board po kasi, ang logic board po kasi ng X S pataas ay dalawang magkapatong na nakahinang siya sa iisang logic board. Kaya kailangan may upper board, may lower board na kailangan biyakin para makita yung mga possible busted na component. Ito rin po yung layer board. Ito, nabili ko tong ano, separator, separator ano, logic board is five five hanggang third, iPhone thirteen. Wala pa po dito yung mga Android na pambiyak. Kasi lumab-, eh, yung bago na ito, lumabas na po talaga yung pang Android eh. Tapos itong, ito ano lang to, tawag dito, um, layer. Reballing lang ng layer to ng mga logic board. So nabili ko to ng two thousand one hundred at itong C P U reballing nasa one thousand three hundred lang to. Ultrasonic. Itong ultrasonic di ang kasamang Nature Spring. Nawasa lang po laman yan. So ito pong ultrasonic ay ginagamit namin sa mga water damage. So kapag water damage po ang phone nyo, hindi kaagad namin sinasalpakan ng current. So pinaliliguan muna namin, ilalagay muna namin dito sa ultrasonic namin at ginagamitan namin ng board cleaner. So hindi po kami gumagamit dito ng thinner-thinner lang. Board cleaner po talaga ginagamit namin at nabili ko to ng three thou-, ay, three thousand. three fifty pesos. Siyempre, naubos po to. Ah, kada ubos, three hundred. Tapos, may time pa na ever na ano, sobrang sunog na yung ibang parts, hindi na nagagawa. So, nakagastos ka na at hindi, siyempre, no fix, no pay po kami. So, yung ultrasonic natin, ultrasonic cleaner natin, nabili ko ng to na one thousand five hundred. So, yun guys, ah, hindi pa kasama yung mga diagram natin na binibili, mga lock tool, Xinqiao, yung computer, hindi pa po kasama yung computer natin, maglalaro po yun ng mga fifteen thousand, saka yung rent, down payment sa rent, napakalaki po talaga. Kaya yun lang my friend, hanggang dito na lang tayo my friend. Maraming salamat, peace yo.